Ano, ikaw yung hilot eh.
Makakaikot ka, sir?
Grabe, napaka-super.
Ayan.
Pasok kayo, ma'am. Samahan niyo si sir.
Sakit talaga yan. Na paano to?
Ah, di ako makalakad eh, basta bigla na lang naglalakad ako namanhid yung tuhod pababa.
As in, walang record to ng disgrasya?
Wala.
Bigla lang sumakit?
Mm.
Ba't anong trabaho mo, boss?
Call center.
Uy, kuya, magang-maga yung ugat mo. Tumitibok-tibok pa sa loob, ah.
Ay. Ano, gaano pa, hindi ko siya
Ano, palakarin pa ba? Diretso na dito. O, tara dito.
Wala, pasok mo lang doon, gagi. Kuha ko ano. Kaya, bossing. Sige, tumukod ka sa akin. Pero okay lang na persahin mo ako. Ilang araw ka na ganyan, boss? May buwan na rin. Sige, bossing, tagilid ka. Ay, hindi ko pala tumakan masyado. Tapos, upo ka.
Alisin mo yung bag mo.
Kaya? Kuha mo na ng pwersa, boss. Baba yung paa para makaupo, makatayo ka na.
Wala, wala yung loob ito.
Normal. Okay, to ganito higa ko, ganito, patagilid lang.
Sige, bossing. Upo ka.
Kaya lang.
Sige.
Over, over.
Tayo ka, sir.
Ah, dati hindi ko nagagawa to. Ganito higa.
Wala kasama, sir?
Meron?
Hindi ko kaya kasi kaya masakit. Ganun yun.
Ina!
Masakit na yung ganito ko. Pag, ngayon, kaya ko.
Ilan taon na siya?
fifty-eight.
Ay, no.
Uh.
Ito na sir.
Dito ulo, bossing, dito pa.
Dali lang, dali lang.
Ito na.
Kaya ka. Paano na nagamit mo na? Ano? Four, forty na?
forty-five.
forty. Ano? Ikaw yung hilot eh.
Makakaikot ka, sir?
Grabe, napaka-super.
Ayan.
Pasok kayo, ma'am. Samahan niyo si sir.
Saan yung masakit sa kumot lang?
Boy, ano siya, boy? Paul. Paul.
Kaya lumabad ko na yung totoo. Hindi ka na. Hindi ka.
Bakit ano yan?
Okay na yan, boys.
Sakit talaga yan.
Okay, ma'am. Tama siya. Grabe. Ano nangyari sa'yo, sir?
Game. So, good morning sa lahat. Ah, nagsisimula na naman yung Bulacan na magpakitang gilas. So, kita nyo naman kung gaano kalala si Sir. Bossing, na paano ka?
Sciatic.
Na paano to?
Ah, di ako makalakad eh, basta bigla na lang naglalakad ako namanhid yung tuhod pababa. Ah.
Kahit, kahit pa paano numipis-nipis yung manido, hindi katulad kanina sa labas. As in, walang record to ng disgrasya?
Wala.
Bigla lang sumakit?
Mm.
Ba't anong trabaho mo, boss?
Call center.
Dapat check up na to?
Mm.
Anong sabi sa ospital?
Ah, uh, ano, um, disbulging. Uh, dishernia.
Hernia?
Oo.
Huy, kuya, magang-maga yung ugat mo. Tumitibok-tibok pa sa loob, ah. Go. Ano sabi sa ospital? Ano daw gagawin?
Opera, mm.
Operahan? Ah, pang-opera ka na?
Oh.
Magkano hinihingi?
Ah, nag-second opinion ako eh. Yung una, four hundred. Yung pangalawa, almost two hundred.
Ba't di ka na nagpa-opera? Sobrang sakit na nito, ah.
Ah, ayaw akong pabukas eh.
Natakot ka? Sige, sir, tanggal tayo t-shirt. Bin! Lampon!
Patulog.
Pasis ako, Bin! Patanggal ako.
Hindi kaya. Ah. Sabi ko,
Di siya makaikot? Kahit ikot?
Umiikot na mga kaikot na.
pakonti-konti galaw.
Ulo na lang ata nakakaikot dito kay kuya eh.
Ah.
Hindi ka nagpa-P T, sir? Ilan buwan na ba siyang ganito?
Kaya lang.
Nag-start lang nung two thousand twenty-one, nag-trigger yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Doon ako nagpa-check up sa ortho.
Kaya pa?
Oo, yung nakakatayo pa, nakakalakad. Pero mga five minutes lang, kailangan ihiga ko na, nakadapa.
Mm-mm. Mm. O, tapos?
Ah, Hmm, binigyan lang ako ng reseta ng doktor na ano, eh, ah, painkillers.
Painkiller. O, kaso wala. Hindi tatalab.
Ano din, nakadalawa lang ata ako, tinigil ko rin.
Mm-mm.
Nagpa-chiro ako two session.
Wala rin.
Wala rin. And then, sa bahay na lang ako nag-stay, nagpahinga.
Mm-mm.
Hanggang sa
Eh, itong ganito kalala, kailan pa to?
nung Lunes nag-start. Tuesday, Wednesday nakakalakad pa ako pero ika-ika na.
Mm-mm.
Thursday, ayun, hindi na talaga. Upo na lang talaga sa flooring ang pinakakomportable kong pwesto.
Di siya makaikot, no? Marvin, di siya makapihit basta-basta. Sir, taas mo kamay mo.
Hindi na.
Taas dyan, Paul.
Nag C R.
Siya.
Puro pataas. Pasok. Okay, very good. Ramdam mo? Paano ka nakapunta dito kung dalawang babae kasama mo? Halos, eh, halos buhatin ka na nila.
Pagkasakay kasi ng kotse, nakaupo na ako, relax na.
Mm-hmm.
Wala na akong nararamdaman pag nakaupo. Wala nang masakit.
Pababa.
Pababa. Shi! Pasok, Shi! Isa hatak ng pataas. Saan yung masakit mo? Ito, ito.
Ito.
Sa kanan.
Oh.
Ayan.
Sakit?
Parang oo.
Hindi na masyado.
Hindi na masyado. Pero na, parang ipit pa rin.
Okay.
Tiyaya ka na.
Nakaangat na pala. Pero konti na lang. Sir! Tiyaya. Kala ko ba hirap to tumiyaya?
Hindi ko lang, hindi pa tapos eh.
Sakit.
Medyo.
Medyo pa. O, dapa ka ulit. Ayos?
Ah, pwede na.
Ah!
Kanina, pagpasok ko, di ba?
Hindi to maka...
Tinihaya ko pa siya eh.
Ha?
Tinihaya ko siya kanina.
Nagpatulong pa ako, di ba?
Natulungan ko siya.
Kumukukulo si kuya, di ako makatulog maayos eh.
Ungol ng ungol.
Hindi pa tapos.
Kala ko ah, inaatake na eh.
Hindi pa tapos. Shi! Bomba, Shi!
Ano kasi yan mo.
Puro, puro pabaon.
Gitna-gitna ka, bossing. Urong ka dito konti.
Lakad ka pala pa uwi.
Harap ka lang dito. Sa kabila.
Nakakommute kayo? Nakakotse? Sino nag-drive siya?
Yan.
Maganda pa birthday yan sa misis mo ah.
Bomba. Huwag nang sigawan si Shi. Tanga na nga.
Ayan na.
So narinig nyo naman yung mga kwento dun sa tama ni sir. So yun po, if ever na may, gan- may gano'n kayong case, pwede kayo dito sa bahay. Pero ito kasi, sinasabi niyang Monday, Monday lang bumigay. Pero nakita, narinig nyo naman yung history ni Bossing. So, bumigay lang eh. Ang tigas, sobrang tigas. Lamog na yung balat, di pa namin maibalik. Nandun pa sa loob. Exercise natin to. So, no advance payment po on checking in booking, libre po yan ang bayad pagtapos mahilot. Ay, tira! Tayo to, Paul. Dito ang kuha.
Sir, tagilid ka sir. Mapagod sa bintana.
May salita nga.
Tagilid ka, tagilid.
Tagilid ako.
Yeah.
Hindi talaga makilos siya kanina, boy.
Hindi. Hindi.
Ano siya?
Namimilipit. Daing na nga ng daing.
Pag naipasok mo yan, boy, palakad to.
Kuya, relax ka lang, kuya.
Pero makakatayo na to kahit papano.
Diretso na siya, no?
Possible po. Pero baka iika-ika pa. Pasok, Paul!
Ayun, tumunog.
Paul?
Ano lang.
Oh, shit, balik ko sa kanya, shit. Baka hindi pa makalakad ng normal, pero alam ko magiging maganda na yung improvement. Malalaki naman yung naipasok namin, pero tingnan natin. Nakikita naman yan mamaya pag binidyohan natin. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Tabihan nyo ha. Subok, sir. Subok lang muna ha. Titingnan natin kung kaya mo tumayo mag-isa. Pag hindi kaya, hawak ka na dyan, Paul. Ha? Ugaliin tong bangon na to ha. Tagilid. Upo, tayo.
Ang ganda rin ng bangon mo ha. Tagilid po tayo.
Hmm, bilis ah.
Uy! Uy!
Bossing,
Wow!
Bossing, straight mo to, straight mo.
straight mo yan. Huwag kayong gumagano ng bangon. Yung nakatagilid ng ganyan.
Straight mo, boss.
Delikado yan.
Straight mo, yan.
Kita mo na.
Straight mo dito. Yeah.
Ayan!
Sige sir, tayo. Baba mo dun sir yung paa mo sa side.
Sir, ano.
Kaya mo yan. Oh.
Oo, nakatukod na.
Nakatukod ka na, oh.
Sige po. Pwede gumawa?
Sige lang bossing, sige.
Oo.
Ah. Uy, di ka nakuba! Uy!
Meron pala masakit. Uy!
Oo,
Bossing, lakad ka nga.
Uy! Yan ang pinakamaganda!
Uy! Uy! Oh!
Yan ang pinakamaganda!
Sige, bossing, bossing, sandal muna, sandal
Oo, oo.
Huwag muna, binibigla mo eh.
muna.
Ang ganda pare.
Oh. Oh, relax lang muna ha. Pahinga tayo ten minutes dyan. Hayaan mo lang muna dumaloy para ano, mawala yung mga manid. Ate, congrats. Congrats sa inyo.
Ay.
Makakauwi na respeto. Kuba daw yan kanina eh. Kuba talaga yan? Sir.
Ang hirap mong hilutin, pero...
Hindi sa hindi ikaw congrats kay dito, congrats ito gumagalaw.
Hindi, sa kanya. Sir, try, sir. Tayo. Hiya ka. Ah! Dito ko to! Ano namin yan, artista. Huwag kayo pumunta dito, wala ditong gumagaling.
Magkano bayad?
Ha? Magkano bayad ko sa'yo?
One five.
Magkano bayad ko sa'yo?
Anong denomination?
Ha?
Anong denomination?
So dyan muna kayo, pagpahingay muna natin si sir.
Hindi ka ba
Chamba lang kasi hindi ko naubos yan, may tira yan, pero tingnan natin mamaya kung ano magiging itsura ng lakad kapag mas napahinga natin. God bless mo sa lahat, kita-kita tayo. Cut. So game, so napagpahinga na namin si sir. Uulitin ko, don't expect too much kasi may tira pa talaga. Pero pag napalakad namin to ng normal, talagang marami naman kasi talaga naipasok. So yung upo daw ni sir, ganyan talaga ba siya, ano mo? Yan talaga yung posture mo.
Nagkaroon lang talaga ng ano, diferensya yung uh, parang nag-slouch, hindi ko na maibalik.
Oo.
Kasi tapos sinabayan pa ng yun, sciatica.
Mm.
Hindi ko na hindi na ako makakilos, hindi na ako maka-exercise.
So game, uh, kung makalakad to, congrats po sa asawa, belated happy birthday. So, if eh, oo nga, sir, padala ko ng spaghetti dito, sir.
Hindi pinagdala spaghetti. Hindi man lang handa eh, parang hindi lang.
Joke lang, joke lang. Ang pagod pa dun. <laughs> Patol din eh.
Dapat sinabi mo, ipag ipapalala mo muna lang.
Okay, bossing.
Ito yung babalik din ay
So ulit ha, uh, hindi ko alam kung makakalakad na ng normal.
Ilan? December?
November.
Tara sir, tayo.
Ano?
Lakad, bossing.
Ano?
November twenty-three.
Uy! Wow! Galing ako. Ang bilis no!
Saturday po.
Kalma lang ha, kalma lang. Yung kaya lang, yung kaya lang.
Galing naman nun.
Nawala yung sakit pag umuubo.
Ay, kanina pati pag-ubo, masakit na.
Hindi, kanina pag umuubo ako sumasakit dito.
Oo.
Ngayon wala na.
Eh, di ba nagpipigil nga yan umihi, pero yan di niya kaya tumayo.
Masakit pa iihakbang.
Parang mahina lang.
Tama. Ah, kumbaga hindi pa nakaka-recover.
Mahina lang.
Bossing, lakad ka. Ate, excuse na muna ako, ate. Lakad ka hanggang doon sa kalahating sasakyan, tapos balik. Pero wala na masakit.
Parang pagod lang.
Pagod lang. Sige, sir. Yabang mo talaga, Tony.
Sa bakal pa talaga naman.
Bossing, ikot. Wala pang control. Namanhid kasi ng todo eh.
Wala pa lakas.
Wala pang lakas.
Wala pa lakas.
Wala pang lakas kita sa lakad. Pero hindi na siya panhid.
Ay, hindi na. Wala na.
Wala pang lakas hindi.
Wala na, wala na rin yung sakit. Yung kagabi nakaangat siya, hindi ko siya mauna.
Oo.
Hindi ko siya madiin. So, from one week na masakit, so
Wala pa, recover pa to.
Ay!
So nakita nyo naman kung anong improvement, pero ito talaga yung tanong natin kay sir. Sir, pwede naman natin itong i-post. Oh. So, kita nyo naman, siya naman nag-approve, pero hindi pa rin naman namin bibitawan. I-update na lang namin kayo kapag fully healed na. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo, ha? Kita-kita tayo dito sa Bulacan. God bless po. Congrats po.